Hello mga kapatid! Nandito na naman si Malou Delos Santos para po magbigay ng reaksyon dito po sa isang reaktor ng Kalingap na pinag-uusapan po at uh, ito po ay medyo uh, issue at uh, sana po ay uh, maraming maliwanagan po sa atin lahat mga kapatid, lalong-lalo na po dito sa mga sponsor, mga V I P sponsor na talaga nga naman na sila ay yung pagtulong po nila dito sa mga Kalingap Angel at sa mga um, beneficiary ay talagang nagpapasalamat ako at saludo po ako dito sa mga uh, mababait na sponsor na wala silang inihinging kapalit mga kapatid, no? Ngayon po mga kapatid ay pag-uusapan natin in tungkol dito sa umano ng reaktor ng Kalingap na uh, ang gusto pag binigyan mo yung uh, beneficiary, mayroon din po siya. <laughs> Nakasahod din po ang kamay niya. Ngayon this time po, nasanay kasi siya na uh, binibigyan din po siya bawat event ng uh, dito sa sinusuportahan natin. Sabihin na natin po dito sa Jomcar, no? Uh, mayroon din siya. At may mga sponsor din po na nagbibigay sa kanya. This time yata po ay wala. Kaya po yata ito ay uh, medyo uh, nagtampo at uh, parang um, ang napaanuan dito si Miss Yang dahil alam natin naman po, wag na tayong magpaligoy-ligoy na alam natin na si Miss Yang ang um, founder po ng Jomcar at uh, marami pong um, issue na lumalabas na si Yang Mia po ang para ditong nabibigyan ng hindi magandang mga opinion, mga reaksyon dito ng ibang tao, no? Ako po ay, mga kapatid, ito pasensya na kayo at uh, uh, i-explain ko lang sa inyo yung pagkakakilala ko po dito kay Miss Yang, no? Na pag ako'y napunta sa kanyang live, at alam niyo po mga kapatid, si Miss Yang hindi masyado siyang nagsasalita eh, pag good vibes lang siya sa mga live niya at nakakatuwa po dahil cool na cool siya. Pero po dito may issue na lumalabas na ibang klase po na lagi na lang si Miss Yang. Alam niyo po mga kapatid, bilang isang founder po mga kapatid, lagi po siya ang naiipit dito kung sa ano, naiipit sa nag-uumpugan na bato, no? Kasi Alam naman natin ngayon po, ano, uh, ang Jomcar ay talaga pong pinag-uusapan na hindi naman natin masasabing hindi sikat, no? Dahil sa pagkakaalam ko po, pag once ang isang bagay o kagaya po ng Jomcar na talagang pinag-uusapan na talagang sikat na talaga, na isa sa mga sumikat ng love team talaga ang Jomcar. Kaya po ay maraming issue na mga ibinabato, lalo na po dito sa ad, um, founder. At uh, marami po yata dito mga admin na naging hati sa usapin na ito ng sa Jomcar, no? Na issue-issue. May lumalabas nga daw yung nag-utos nga, nag-uutos na kumuha ng camera dito kay Baby Carla at kung ano-ano po. At uh, tukoy na daw po ako. Sa totoo lang po, ay labas ako dyan. Ang masasabi ko lang po dito, mag-iingat na lang po si Carla at si Jomar at uh, isipin na lang nila na yung mga nagsusuporta sa kanya, nagmamahal sa kanyang mga B I, ana, mga V I P sponsor at lalong-lalo na po itong si Miss Yang na ipinost talaga ang love team nila. Sana po ay isipin nyo, mga kapatid, huwag tayong maniniwala sa mga sabi-sabi na kung ano-ano. Ang paniwalaan nyo po kung ano yung uh, sinasabi dyan, pag-usapan nyo para wala pong uh, issue. At dito po sa isang reaktor na ito, mukhang yata ito ay siya ang isa dito sa mga issue na pinag-uusapan. Sana itong reaktor ng Kalingap at lalong-lalo na nagsusuporta dito kay Baby Carla, sana naman po ay maging ano naman tayo, patas. Huwag tayong maniniwala basta-basta. At kung hindi na nga ito binibigyan ng sponsor, ay tanggapin natin na. Siguro naman po ay sa kakabigay ay nagsawa na rin magbigay ng magbigay, no? Huwag naman tayo mag-assume na lagi tayong bibigyan ng sponsor at lalong-lalo na makakatanggap ka lagi na sobre. <laughs> Ano, at uh, dito nga ay opinion ko lang ah, bato-bato sa langit ang tamaan, huwag pong magagalit dahil ito po ay makinig ka na reaktor ng Kalingap at supporter ng Jomcar. Na sana naman po ay huwag tayo laging maghihintay na kung anong biyayang ibibigay. Kung may dumating, salamat. Kung wala, huwag magtatampo at huwag gagawa ng issue na kung ano-ano. At huwag tayong uh, makikinig. Pag-usapan kung anong issue yun, pag-usapan ninyo ng maayos para hindi po dito maapektuhan ang dalawa, si Jomar at si Carla, no? Kaya ang payo ko naman dito kay Jomar at kay Carla, sana po ay gumawa kayo ng paraan para pag-usap-usapan para malaman ninyo kung ano pala talaga yung buong katotohanan na kaagad-agad niyong ipararating kay Kalingap Rab. Kaya kung may mga issue na tungkol dito po sa ano, mag-usap-usap, hindi na yung dadaanin pa sa mga kung, kung ano-anong mga parinig, di ba po? Iyon ang napakaganda po pagdating po dito sa samahan ng Kalingap, no? Lalong-lalo na po pagdating po dito sa mga love team natin na mga sinusuportahan. Ano? At uh, ang alam ko lang, ang masasabi ko lang dito sa reactor na to, ay wag tayo masyadong mag na yung mag-assume uh, na lagi tayong bibigyan ng mga sponsor dahil alam niyo po, hindi naman po ay pinupulot ang pera ng mga sponsor, no? Kaya kung wala man ay bigay yun, yun po ay nasa uh, community po yun na pinag-uusapan kung sino lang po ang bibigyan ng pera. Kaya wag po kayong mag-assume, no? At hindi naman palagi na kada event o kada okasyon mayroon ka rin. At um, syempre po, uh, ako sa nakikita ko po, uh, deserve nila Kuya Val Santos Matubang na makatanggap na kung ano mang bigay dahil sila po ang tumutulong. Lalong-lalo na po si Kalingap Rab dahil po maraming sinusuportahan po si Kalingap Rab, lalong-lalo na po ang mga Kalingap Angel. Saan po kumukuha ng pantulong si Kalingap Rab? Diba sa channel niya rin, kaya kailangan natin po silang suportahan. At ganun din po si Kuya Val. Diba po, mga kapatid? At ito namang reactor na ito, alam ko wala naman po siyang charity. Nagre-react lang siya at sumusuporta po sa mga love team, di ba? Kaya para ano na uh, lagi kang bibigyan kung wala ka namang uh, uh, charity. Uh, bonus na lang yung kung binibigyan ka ng mga sponsor or mga viewers na tuwing pagla-live mo ay may nagpapalipad, bonus yun po. Pero kung wala namang nagpapalipad sa'yo at uh, nagbibigay, huwag ka pong magtatampo at huwag tayong gagawa ng kwento para lang po masira yung isang tao. Di ba? Ganun lang po yun uh, para sa akin. At uh, tayo naman po mga sponsor na in general na po na gusto lang po ng popularity, Ay sana po ay wag nating gagawin na dahil sa pag mag-i-sponsor tayo, dahil uh, gusto natin maging popular, wag po natin gawin yun. Mag-i-sponsor tayo, tumutulong tayo dahil sa gusto natin makatulong doon sa mga beneficiary nila Kuya Val at nila Kalingap Rab, di ba? Dahil sila pala talaga dito, yung in general po na sila po yung tumutulong talaga, charity, totoong charity, na alam ko po na si Kuya Val, ubos biyaya po yan kung tumulong, no? Kaya sana naman po ay maintindihan natin, lalong-lalo na dito sa uh, reactor na to, na sana naman po huwag tayong padalos-dalos na syempre magkukwento kayo na si ganito, lalong-lalo na kung kukwentuhan nyo si Jomar na si ganito, ganito, ay wag po natin uh, gagawa ng ganyan. Dapat po yan pag-usapan ninyo at wag nang parinig ng parinig, 'di ba? Sana naman po maintindihan mo uh, kung sino ka mang reaktor ng Kalingap at supporter ni um, Carla at ni Jomar, sana mo maintindihan mo po ang uh, kalagayan po ng mga sponsor at mm, ng mga founder or sino pa man. Dapat intindihin nyo kung wala kang matanggap, next time malay mo. Oh, alangan naman iubos kung ano pa man mayroon sila na pati ikaw na wala namang charity ay kailangan bigyan. Sapat na yun na sinusuportahan ka ng mga viewers na mga nagmamahal po dito sa Jomcar. Sapat na yun dahil may revenue ka rin naman po. Di ba? Sulong-sulong mo po ang revenue. Kung may tinutulungan ka, ay di salamat. Pero alam kong wala ka namang charity. Reactor ka lang ng Kalingap at rinireaksyonan mo rin din po yung uh, beneficiary po ng Kalingap. Yun lang po ang tangi kong nakikita dito. Kaya kung sino ka man na reactor ng Kalingap, kung totoo man po to, sana po ay uh, wag tayong gagawa ng issue, wag tayong uh, magpapalaki. Dahil kung in, uh, wala ka man natanggap, sorry. Dahil wala na siguro pong maibigay sa iyo o kaya naman talagang ayaw ka nila naman bigyan, at kung paulit-ulit ka rin naman binibigyan at wala ka rin naman na uh, charity, eh tama na po, di ba? At yun lang ang masasabi ko sa iyo, yung payo ko lang sa iyo dahil uh, ang mga V I P at mga sponsor ay Talaga naman yan, hindi naman po nila pinupulot ang pera para po iubos na sa pagtulong. No, may limitation din po ang pagtulong, no? At uh, may pamilya din po yan na mga sinusuportahan. Kaya po, uh, dito sa reactor na to na laging gusto nakasahod ang kamay, ay pasensya na po. At hindi po talaga maganda yung nag, laging nag-a-assume na mayroon ka rin. Kaya dahil ay masasaktan at masasaktan ka lang. Kaya kung bigyan ka, salamat. Kung hindi naman, salamat din dahil sinusuportahan ka ng mga nagmamahal po sa Jomcar. Yun lang ang masasabi ko po at uh, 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 ang mga kabuuan po ng ano to, panoorin nyo na lang po ang mga upload ni Kalingap Rab na lahat ng love team po ay suportahan natin dahil po si Kalingap Rab po dyan lang po ay kumukuha ng pantulong po sa ating mga kababayan, no? Uh, sa suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang, si Ate Edna Vlog at um, sana mag-enjoy sila Kuya Val dyan sa bakasyon nila, ang E D S I po dyan sa Hong Kong at uh, nakita natin nga yung live ni Sis Marina, um, uh, nakalapag ng maayos po sila Kuya Val Santos Matubang at nandoon na nga po sila sumakay sa, sa bus. Tawang-tawa nga po ako dahil maakyat daw po, parang <laughs> may underground o papunta sa taas po ay doon po daw sakayan ng mga ano ng mga bus. Kaya lahat naman po dito ang train nasa ilalim po ng uh, under ng underground. <laughs> Ayan po mga kapatid, ako sa totoo lang po mga kapatid dito sa Jomcar, uh, sana po ay iwasan na po ang puro issue dahil talagang nakaka-stress din na tayo po ay pag-good vibes lang, nagmamahal dito sa dalawa. Ay suportahan na lang natin, uh, uh, abang-abangan na natin ang mga kiligan po dito sa Jomcar. Ano? At uh, ito nga, malapit na ang Valentine, sa Biyernes na po yan. Abang-abang na lang po tayo, no? At uh, dito po naman sa mga uh, issue-issue na to, iwasan na natin. Ano po? At dito po dito sa reactor na ito, huwag ka pong ma, uh, masasaktan kung ito man po ay yung pagbato sa iyo ay sinambot mo. Sana po ay hindi ka mabukulan dahil uh, hindi talaga maganda. Tanggapin natin kung anong uh, hindi po maganda talaga dahil alam nyo po ang pera ang hirap kitain. Kaya napakaswerte nyo po kung kayo po ay binibigyan, pasalamatan. At kung hindi naman kayo nabigyan, uh, maghintay, malay nyo. Next time, ikayo naman ang bibigyan. Kasi ay alam nyo naman po na Wither-wither lang. <laughs> Alam niyo talaga, sa totoo lang to talaga mga kapatid. Ako'y naluloka dito sa mga uh, nag-a-assume na laging mayroon bigay sa kanila, no? At sa tuwing live gusto may mapangapalipad ay wag po tayong maghihintay ng ganon. Ano, uh, kung andito tayo sa social media para lang sa pagtulong, pagtulong na lang po. Wala na tayong gagawin pa ng issue. At sa ako'y nagpapasalamat talaga doon sa mga V I P sponsor ni Baby Carla at ni Jomar na walang hinihinging kapalit. At ako nagpapasalamat po talaga ako dito sa mga nagsusuporta po sa Jomcar at minahal po nila si Malou Delos Santos. Thank you so much sa mga nagmamahal po kay Malou Delos Santos at lalong-lalo na po kay Miss Yang. Thank you at uh, iyan po na mga nagbabato sa iyo ay um, sana po ay kapain ang puso nila na kung hindi naman ay dahil sa iyo, siguro naman ay hindi ganito ka-trending ang talaga na nakipagtulungan ka po talaga dito kay Kalingap Rab. Yun lang po ang very proud po ako dito sa founder ng, ka, ng Jomcar, no? Na si Miss Yang. Dahil isa sa mga tumutulong kay Kalingap Rab na talagang na mapaganda po yung views ni ng Jomcar na ilang milyon na po ang mga uh, napapaging nagiging milyon ang views, no? Mga viewers talagang nagmamaraton dahil po yan sa pakikipagtulungan po kay Kalingap Rab. Kung puro issue po, paano po? Diba? Kung yung mga nagmamaraton, mawawalaan ng gana po yan. Kaya ang maapektuhan po dito, ang views ng ni Kalingap Rab dito sa Jomcar, di ba po? Kaya kailangan na lang po natin suportahan at para maging masaya, love-love na lang po. At doon po sa reactor ng Kalingap, huwag masyadong maghihintay na kung ano po ang ibigay. Magpasalamat na lang dahil po ang mahigit sa lahat, ang iyong channel ay talagang may views. Sinusuportahan ka. Kaya kahit walang palipad or wala ka mang natatanggap na sobre, ay magpasalamat ka na lang. Ano po? Yun lang ang masasabi ko sa inyo. Thank you so much po sa inyong lahat. God bless you. Bye-bye. Love you.